Guys, so for today's video, tagal ko rin hindi nakapag-upload guys. Diba? So alam nyo na. Diba dati, twenty twenty-four na. Eh, siguro May pa lang yon. Doon ako nagsimula. Wala pang wifi nun. Ito na nga yun. May wifi na ang aking ang aking computer. Kaya maglalaro tayo ng top A P X game sa Roblox. Pwede na guys. Let's go! Ah, let's Let's Hello guys. Balik na ulit. Ito na guys. Yan. Ito nga pala, Farp seventy-six ang aking pangalan. So guys, simula na po tayo. Ito yung top na laro sa Roblox. Gunfight Arena. Favorite ko po yan guys. Shoutout nga pala. Ay hindi. Ah, subscribe niyo po yan dyan. So yan guys. Walang patumpik-tumpik. Game na tayo. Game na, game na. Game na ba kayo guys? Game na! So guys, ito na guys. Mamaril na lang tayo dito guys. Hanggat sa mamatay. Joke lang po yun. May minalipad guys. Ano yun? Bags. Ah. Ano yun? Buhay pa rin yun guys. Imposible yun no? Guys, oo nga pala. Natatanong nyo nga pala kung bakit ako'y matagal at ilang buwan ako hindi nakapag-upload. Kasi busy lang po at may pasok. Nagsa-summer class po kasi ako. Unang upload ko pa yata yun, wala akong pasok. Ngayon, six day po akong walang pasok, guys. Eh, napaka. Natatanong nyo pa nga pala guys. Ang laro ko dati ay alam ko po kung ano nangyari eh. Maganda po laro ko dati. Doon ako nagsimula pa- ng pagbablog. Sabi ko kay pa, nagpaalam muna ako sa papa ko bago ako mag-vlog. Masaya guys. Masaya. Hey, napakaangas. Sheesh. Sheesh, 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 sheesh. Sheesh, sheesh, sheesh. Ah, sheesh, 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 sheesh. Ali, sheesh, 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 sheesh. Ali, sheesh, sheesh, sheesh. Huh. Ito na guys, bibiling ko yung magandang baril. Yung raratrating ko talaga yung mga kalaban. Game. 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 Guys, oo nga pala, sakit ng mata ko. Pinilit ko lang makapag-vlog. Kasi namimiss ko ng mga aking mga vloggers, ang mga kaibigan ko sa YouTube.
Sana mapanood to ni Kuya Bon. Kilala niya si Bon Ordonia. Von Ordonia. Kaibigan ko pa. Gusto ko siyang makita. Gusto ko pong makita na mahal niya ako. Joke lang. Ayaw niya kay ano eh. Your Honor. Your Honor, hindi ko po alam. Uy, may pala ka dito. Mm. Ano yan? Nangagaw ngayon tayo ng mga <laughs> level ano na tayo guys. Mukha na tayong taay. So guys, ito na. Ito na nga. Bugs. Patay guys. Headshot na lang. Bugs. Ay na lang guys. So guys, ang ngayon. <laughs> Oh no, oh no. Oh no, oh no. Oh no. Tapos, guys, iba naman lalaruin natin guys, syempre. So guys, lalaruin na lang natin ay yung medyo maganda-ganda. Hanap lang tayo guys. Isa rin sa mga favorite ko, ano, etong nasan ba yun? Itong, mm, itong, asan ba yun? Ito, Blade Ball. Favorite ko po yan. Oo, favorite ko yan. Oh, ayan po. Ayan. Yeah, favorite. Favorite na favorite ko yan. Siyempre. Ako pa ba? Dilim na guys. So, makita mo ka? Top A F P S game. Ito guys, oh. Diba? Pogi. Sino kamukha ko? Wala. Ayan. Ayan na guys. Day, ano na po tayo? Tagal-tagal na to. Guys, naka, nakatatlong panalo ko dito. Di ako nagsisinungaling guys ha. Baka sabihin niya, nagsisinungaling ako. Tapos, meron ako ditong kiki. Ganda ng aking palakol na. Ano, pang, ano, pang na blade. Ito na yung mga nakuha kong mga, ano, ay, ano ba? Mga, ganon. Ito, light.
Bugs. Tapos eto. Mga nakuha ko. Ito yung pinakamaganda. Tsaka ito. Makikita nyo guys. Hey! Napakaangas. Ito yung unang-una ko. Hanggat sa makakuha ako neto. Tsaka neto. Nagulat lang ako, may naku-, ma-, nakuha ko yung ganun. Ang galing. Ang gusto kong makuha dito ay eto. Ayan. Ayan. Ha? Ayan. Eto na guys. Simula na ang laban. Ah. Ah, kakasimula pa lang. Kakasimula pa lang, may namatay na. Ah! Yes. Wala guys. Talo agad. Ah, dito na lang tayo guys. Dito tayo. Hmm, patay. Hmm. Hirap kasi kasi. Oh, patay. Hmm, patay na naman. Hmm, sorry guys. Bigla-bigla tayo namamatay. Namami? Hmm, patay. Ay, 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 ay. Ang galing guys! Boom! Noob wins! Noob! Ah, noob! Noob! Saan tayo? Dito tayo guys. Ayan, dyan na nakikita nyo yan. Alam niyo po kung saan ako nag-a-upload ng video? Sa tablet. Oo guys. Kasi di naman kami gado kayaman. Ay! Guys, may kapares ako ng pumalo. Ah, para baseball bat. Na, na, na. Galing ko eh. Boom. Oh, galing. Lalayo pa ako. Pag makalapit ko guys, nilalayuan ko, patay ako dun.
Hmm, angas. Ano naman? Bola pa na naman. Hmm. Boobs, yeah. Boobs. Nakapatay na naman tayo, guys. Ah. Pero guys, tuwa na ako doon kasi ang ganda na na guys. Ang ganda nun. Dito tayo guys. Nakadalawang patay ako doon guys. Ah, patay. Hmm, patay. Patay na naman. Ah, patay na naman. Tayo dito. Boom, boss. Ayun! Tayo na, tayo na na, tayo na, tayo na. Ah, dito tayo sa Angel. Dito. Ah, sorry guys. Wala lang yan.
Sorry guys, nakakalaro mo.
Guys, yung mami ko lang po yun. Nagsalita. Wala guys, simula na. Ganda na po ng laban. Yeah. Napakaangas guys. Mm. Wow! Paiba-iba yung patay ko. Wow. Gusto ko ako lang mag-isa dito.
혹시 이 서류 중요한
Sorry guys, di niyo ba nakikita mo ako?
그렇게 물으니까 서류가 말이에요.
Ah, patay na naman guys.
Sunog niya.
이게 어떻게 된 거냐고요.
Pinapanood namin. Yan, habang nagko-computer ko, nanonood ako sa T V. Ayan. Diba guys?
팀장님 모르고 채운 거죠.
Sheesh. Ganda ng laban guys. Ito na! Ito na guys.
시간 낭비, 인력 낭비, 시간 낭비까지 하는 만드는 겁니다.
Mamaya gagaling ako na. Bugs. Bugs. Bugs.
죄송 한마디로 끝날 일이에요, 이게?
Bugs. Bugs. Bugs! G, G, U. Magaling ka.
관련이 없다 해도 털면 안 되겠죠.
Dito tayo sa world. Dito tayo.
서류 삽기는 업무와 매우 밀접한 서류 같거든요.
Ay, ay. Galing.
Ganyan. Kaya mo yan. Hindi mo kaya yun. Ay, ano to? Ay, nako. Ano yan? Ay na. Ay na, ay na, ay na.
제가 어떻게 해서든지 뚫고 꼭 보상해드릴게요.
Lumilog. Tapos nagkagulo-gulo. Guys, nagsisimula na.
아, 아니요, 아니요. 제가 꼭 수습하게 해주세요.
Ang galing guys, oh. Nasa bundok.
괜히 처음 만나지만
Ay, di pala bundok yun.
제가 저지른 일 제가 책임지겠다고요.
Ah!
책임이란 말을 그쪽 손에 묻을 건 아닌 것 같아요.
Ay!
사기당하고 똥멍청이 운전해준
Lalayo muna ako. Buwisit ito ah.
자격지심.
가시죠? 제가 그쪽에 돈은 앞에서 찾아서 드릴 테니까.
Guys. At little baby, don't you cry.
따라오세요.
It's gonna be alright. And I wanna walk to me when I told you, and again I told you, baby.
안녕하세요. 할아버지 저 지난번에 뭐 놓고 간 게 있어서 찾아보고 갈게요.
And I'm sorry right now, and I don't you cry. It's gonna be alright.
내 말이 찾았다는 거 아니셨어요?
Ah! It's gonna be alright.
걱정하지 마세요. 나 이래봬도 오락실 순금인 새끼 넘버 원이에요.
I don't wanna little baby from from promise to be alright.
딱 봐도 그래 보이긴 해요.
So guys, pasensya na.
뭐 합니까, 지금?
갈래.
Sa susunod na upload bukas. Bye-bye. See you in next week. Yeah. Bye-bye.
May kausap ko siya.